Hello po. Ayan, namasura na naman ang mangyan. Ang ganda ng gas stove. De kuryente po siya. Ayan, nakuha ko po sa basurahan. Gumagana po siya. Ayan, may kasama pang mga kutsilyo. May lagayan pa po. Kulang lang ng isa. Ayan, may pinggan. May mga kaserola. Dalawang kaserola. Maganda po yung kaserola. Pital po ang tatak niya. Ayan, may mga kutsara pa po, tinidor, sandok. May pang ano pa ng itlog. Ayan po, pang slice. Kuha ko pa yan sa basurahan. Ang ganda pa po nitong gas stove. De kuryente po siya, double burner. Sayang naman kung di natin kuhain. Hindi na natin po bibilhin sa Pinas. Maganda po ng mga kaserola. Oh. Bago pa. Sige po, hanggang dito na lang. Marami pong salamat. Bye!